Haggard na naman nga ang mga negosyante, guys. Ayan, pauwi na nga kami sa aming flat. Halos late na nga kami, guys, nagsarado kasi nga Sabado ngayon at maraming tao sa mall. Time check nga is 11 o'clock na ng gabi, guys, at sobrang pagod na pagod na nga ang mga person. Ganito talaga, guys, kapag negosyante ka, kailangan mong magstay sa iyong business hanggat merong customer. Since ang mga kakompetensya namin ng mga shop, guys, ay nagsasarado mga 9:30 pa lamang, we grab the opportunity na magsarado ng shop namin hanggang 11 o'clock tuwing Sabado. Kasi sayang naman ang kita, guys. Naku, pambayad din yun sa mga bills. At dahil nga sobrang late na, guys, ay napagdesisyon na lang namin ni Mister na bumili ng pagkain sa labas para hindi na ako maabala na magluto pa ng pagkain namin, guys, kasi sobrang pagod na pagod na talaga ang katawang lupa ko, Diyos ko. Anyways, gaya nga ng sinasabi ko palagi, laban lang sa hamon ng buhay. Ganun talaga kapag naghahanap buhay tayo, guys. May kalakip talagang pagod yan at saka gutom. Pasensya na nga pala kayo, guys, sa boses ko ngayon at medyo mayroon akong sipon kasi nga dahil dito sa klima ngayon sa India na sobrang lamig at plus yung nagpa-vaccine ako nung nakaraang araw. Habang nga pala si Mister ay naliligo sa banyo, ako naman ay piniprepare ko na yung pagkain namin, guys. Kasi paglabas niya ng banyo ay kakain na kami ng aming dinner. Pinrepare ko na rin pala, guys, ang gatas na iinumin namin mamaya. Fresh milk po ito galing sa may village namin. Kasi kapag umuwi kami, pinapadalhan kami ng aking Indianang biyanan ng fresh milk. Hindi hindi talaga ito, guys, nawawala tuwing breakfast, lunch at saka dinner nila. Meron silang iniinom na fresh milk dito. Kaya ako nasanay na rin, guys. Hiniwa ko na rin pala yung melon na binili ni Mister nung isang araw at sobrang tamis pala nito, guys. Ganito yung melon nila dito sa India. Plano ko nga sana siyang gawing shake kaso wala pa kaming blender. So ayan, minix ko na lang siya sa gatas. Ito nga pala, guys, ang in-order namin mga pagkain. Tandoori roti, shahi paneer, at yung paborito ng mister ko na kadhi pakoda, guys. For sure marami ding nakaka-relate sa inyo dyan, guys, na kapag pagod na pagod na kayo, wala na kayong choice kundi umorder na lang ng pagkain sa labas. Yung inorderan pala namin ng pagkain, guys, ay parang mga karinderya din na kagaya sa Pinas. Masarap at saka mura pa. Tara, kain po tayo. Thank you for watching. Bye bye! Follow our Facebook page for more videos.